Ano ang iyong opinyon tungkol sa langit? Naniniwala ka ba na umiiral ang lugar na ito? Kung gayon, ito ba ay isang lupain ng ethereal light at musika, kung saan ang mga koro ay sumasamba sa Diyos sa isang kapaligiran ng nakasisilaw na kagandahan at masalimuot na arkitektura? Maaari mo bang maisip ang mga nakamamanghang pagpapakita ng ginto at pilak na may isang pagbubuhos ng hindi mabilang na mga gemstones? Ito ay walang alinlangan na totoo. Ang ilang mga lawak, ngunit hindi ito ang kumpletong larawan. Marahil nakikita mo ang langit bilang panloob na ibabaw ng isang napakalaking malukot na ginawa na umaabot sa buong lupa. Kapag ang gilid ng simboryo ay lumalapit sa abot, tanaw, kung minsan ay nagbibigay ng impresyon ng pagbagsak, ngunit hindi ito nagagawa. Palagi itong sumasakop sa lupa sa ilalim. Halos lahat ng mga naninirahan sa mundo ay may ilang impresyon sa langit. Kapag pinag-iisipan ang malawak na posibilidad, dapat nating tandaan na ang iba't ibang mga termino ay ginagamit upang ilarawan ang langit. Ang isahan na pangalan na langit ay binibigyang diin ang pandaigdigang pagkakaisa nito. Ang iba pang mga ekspresyon ay tila tumutukoy sa iba't ibang mga aspeto o bahagi nito. Halimbawa, ang mga salitang kalangitan o mga lugar ng langit ay nagmumungkahi ng isang serye ng iba't ibang mga lugar. Lahat ay natipon sa ilalim ng pangalang langit. Ang mga lugar na ito ay maaaring nakatuon sa iba't ibang oras sa iba't ibang mga nilalang at aktibidad. Sa dalawang taga-Korinto, apat, isinulat ni Pablo, "Alam ko ang isang tao kay Kristo na labing apat na taon na ang nakalilipas, maging sa katawan o wala sa katawan, hindi ko alam. Alam ng Diyos. Ang nasabing tao ay nahuli hanggang sa ikatlong langit at alam ko na ang taong ito, maging sa katawan o bukod sa katawan, hindi ko alam. Alam ng Diyos. Paano siya nahuli sa paraiso at narinig ang mga hindi maipaliwanag na mga salita na hindi pinapayagan na magsalita ang isang tao. Ang talatang ito ay nagpapahiwatig na mayroong tatlong kalangitan sa kabuuan. Ang isa ay agad na nasa itaas ng isa pa. Ang pinakamataas ay ang inilarawan ni Pablo bilang pangatlong langit. Ito ang lugar ng paraiso at personal na tirahan ng Diyos, ang pinakasagradong lugar sa universo. Ang mga sipi na tulad nito ay nagbibigay sa amin ng konsepto na madalas na nauugnay sa langit, kadalisayan o kabanalan.
Ang mga sinasalita na salita doon ay sagrado na hindi nila maulit sa labas. Paradeisos, paradise, ang salitang Greek na nagdidisenyo ng isang hardin. Kinakatawan nito ang hardin ng Diyos sa langit. Ang paraiso ay ang pangwakas na patutunguhan para sa lahat ng mga makasalanan na tunay na nagsisi at nagtitiyaga sa buhay ng pananampalataya. Sa krus, ipinangako ni Jesus ang nagsisisi na magnanakaw na sila ay magkasama sa paraiso sa araw na iyon. At sinabi ni Jesus sa kanya, "Tunay, sinasabi ko sa iyo, ngayon ay makakasama mo ako sa paraiso." Lucas dalawampu, taludtod na apatnaput. Halos lahat ng mga naninirahan sa mundo ay may impresyon sa langit. Ang aklat ng Apokalipsis ay nagtatanghal ng isang lugar na tinatawag na ang kapat ng langit o ang gitna ng langit. Sa pagkakaalam ko, naglalarawan ito ng isang uri ng malaking lugar kung saan ang iba't ibang uri ng nilalang ay darating at pumunta. Ang mga sumusunod na taludtod ay nabanggit iba't ibang mga makapangyarihang nilalang na nagpapahayag mula sa gitna ng langit. At tiningnan at narinig ko ang isang anghel na lumilipad sa gitna ng langit, literal sa gitna ng langit, na nagsasabi ng malakas na tinig, "Aba, aba, aba, sa mga naninirahan sa lupa dahil sa natitirang pagsabog ng mga trumpeta ng tatlong anghel na malapit ng tunog." At mga tao, Paghahayag labing, apat, taludtod anim. Pagkatapos ay nakita ko ang isang anghel na nakatayo sa araw at sumigaw siya ng malakas na tinig na sinasabi sa lahat ng mga ibon na lumipad sa gitna ng langit, literal, sa gitna ng langit, halika at magtipon, tipon para sa hapunan ng dakilang Diyos, Pahayag siyam, taludtod labing pitong. Ang salitang Greek na ginamit para sa gitna ng langit ay mesouranema na nangangahulugang tiyak na ang gitnang langit. Ito ay maaaring maging pangalawang langit. Sa wakas, maaari nating isipin na ang nakikitang langit, ang nakikita ng ating likas na paningin, ay ang unang langit. Ang lahat ng mga naninirahan sa mundo ay pamilyar sa langit na ito. At ang mga naninirahan sa langit, anong uri ng mga nilalang sila? Ang pinakakaraniwang pangalan na ibinigay sa kanila ay ang mga anghel. Ang salitang anghel ay nagmula sa pangalan ng Greek na angelos.
na siyang pamantayang salitang mensahero. Sa makatuwid, ang mga anghel ay itinuturing na mga messenger na ipinadala mula sa langit. Gayunpaman, hindi lahat ng mga anghel ay mga messenger. Mayroon silang iba pang mga posibleng pag-andar anuman ang kanilang mga gawain. Ipinadala sila ng Diyos para sa kanyang mga layunin. Gayunpaman,
Ipinagbigay alam sa amin ng mga banal na kasulatan na mayroon ding mga masasamang anghel na ipinadala ni Satanas para sa kanyang mga layunin. Minsan, maaaring may pagsalungat o mga salungatan sa pagitan ng mga anghel ng Diyos at ng mga anghel ni Satanas. Ang ilan sa mga salungatan na ito ay inilarawan sa mga banal na kasulatan, lalo na sa aklat ni Daniel. Sa makatuwid, ang hindi maikakaila na katotohanan ay kinokonekta tayo sa katotohanan na ang ating mundo tulad ng alam natin ngayon ay isang yugto ng salungatan. Bukod dito, ang salungatan na ito ay hindi limitado sa mundo. Ito ay isa ring mahalagang kadahilanan sa lahat ng nangyayari sa langit. Ang mga anghel na ipinadala ng Diyos ay may tatlong pangunahing gawain. Una, tulad ng nabanggit dati, sila ay mga mensahero ng Diyos. Pangalawa, sila ay mga ahente ng Diyos na ipinadala upang protektahan ang mga maaaring nasa panganib, na karaniwang inilarawan bilang mga anghel ng tagapag-alaga. Si Mateo ay labing walo, ang taludtod ay nagsabi, "Tingnan na hindi mo hinahamak ang isa sa mga maliliit na ito, sapagkat sinasabi ko sa iyo na sa langit, palaging nakikita ng kanilang mga anghel ang mukha ng aking Ama na nasa langit." Sa talatang ito, pinag-uusapan ni Jesus ang tungkol sa mga bata na may mga anghel sa langit na patuloy na nakikita ang mukha ng Ama. Implikasyon, ang maingat na mata ng Ama ay nagdidirekta sa mga anghel na ito na potensyal na mahina ang mga bata. Sa ikatlong kategorya ay ang mga mandirigma na anghel na nakikipag-ugnay sa iba pang mga anghel. Maraming mga Kristiyano ang naniniwala na ang langit ay isang lugar ng walang tigil na kapayapaan at pagkakaisa, kagandahan at pagsamba. Maaaring totoo ito para sa ikatlong langit, ngunit hindi ito nalalapat sa una at pangalawang langit. Ang ilang mga banal na kasulatan ay nagpinta ng ibang larawan ng kung ano ang kasalukuyang nangyayari sa ikalawang langit. Tulad ng nabanggit kanina, kung minsan ay ang backdrop para sa isang mahusay na salungatan sa pagitan ng magkasalungat na mga anghel. Ang ilan ay naglilingkod sa Diyos at ang iba ay naglilingkod kay Satanas. Pangunahin ito sa mga rehiyon ng celestial na naganap ang salungatan na ito.
Narito rin na ibinuhos ni Satanas ang isang baha ng paninirang puri laban sa mga Kristiyano sa mundo na naglilingkod sa Panginoon. Sa Apokalipsis labindalawa, taludtod sampu, nabasa natin. At narinig ko ang isang malakas na tinig sa langit na sinasabi, ngayon ang kaligtasan at ang kapangyarihan at kaharian ng ating Diyos at ang autoridad ng kanyang Kristo ay dumating. Para sa akusado ng ating mga kapatid ay mayroon ay itinapon na inaakusahan sila araw at gabi bago ang ating Diyos. Inilarawan siya ng anghel bilang akusado ng ating mga kapatid na inaakusahan sila araw at gabi. Ang banal na kasulatan na ito ay nagpapatuloy upang hulaan na si Satanas ay mawawala sa langit. Ngunit hanggang sa mangyari iyon, malinaw na patuloy siyang sumasakop sa isang lugar, sa isang lugar sa langit, at pinupuno ang hangin ng mga nakakahamak na akusasyon laban sa mga tao ng Diyos. Ang susunod na taludtod ay isang babala sa mga naninirahan sa mundo tungkol sa kung ano ang aasahan kapag ang dyablo ay sa wakas ay pinalayas mula sa langit hanggang sa lupa. Sa makatuwid magalak o langit at ikaw na naninirahan sa kanila. Ngunit aba sa iyo, o lupa at dagat, sapagkat ang dyablo ay bumaba sa iyo sa malaking galit, sapagkat alam niya na ang kanyang oras ay maikli. Pahayag ng labindalawa, taludtod labindalawa. Ang mga taludtod na ito natupad pa. Walang alinlangan, ang mga kaganapan na inilarawan ay hindi pa naganap. Sa makatuwid, dapat tayong maging makatotohanang tungkol sa kasalukuyang mga aktibidad ni Satanas. Maraming mga Kristiyano ang madalas na nagsasalita na parang si Satanas ay nakakulong sa impyerno, ngunit hindi ito totoo. Mayroong dalawang satanikong prinsipe na nagngangalang kamatayan at Hades na namamahala sa impyerno, ngunit si Satanas mismo malayang gumala sa buong universo. Ang Apokalipsis dalawampu talata ay labintatlo ay nagsabi, "At ang dagat ay sumuko sa mga patay na nasa loob nito, ang kamatayan at Hades ay sumuko sa mga patay na nasa kanila, at hinuhusgahan sila bawat isa sa kanila ayon sa kanilang nagawa." Malinaw na inilarawan ito sa Job isa, mga taludtod anim at pito. Ngayon ay may isang araw na ang mga anak ng Diyos ay dumating upang ipakita ang kanilang sarili sa harap ng Panginoon, at si Satanas ay kasama rin nila. Sinabi ng Panginoon kay Satanas, "Mula sa lupa nasaan ka halika?" Sinagot ni Satanas ang Panginoon at sinabing, "Pabalik-balik sa mundo." Ang pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng lupa at langit ay ang mundong ito ay napinsala ng kasalanan, ngunit ang langit ay wala.
Ang kasalanan ng tao ay sumisid sa mundo, habang ang kaluwalhatian ng Diyos ay nagpapagana ng langit. Ang Diyos, ang kaluwalhatian ng langit, ay nilikha ang mundo at ipinagkatiwala ito sa lahi ng tao upang alagaan at masiyahan. Gayunpaman, sa halip na sundin
Ng Diyos tungkol sa mga bagay sa lupa, pinili nina Adan at Eva na makinig kay Satanas. Ang kanilang pagsuway, ang kanilang paghihimagsik laban sa Diyos, ay pinutol ang mga ito mula sa pakikipag-ugnay sa Diyos. Sapagkat tulad ng pagsuway ng isang tao, ang marami ay ginawang makasalanan, Roma lima, taludtod labing siyam. Bilang isang resulta, ang sakit ng kasalanan ay naipasa sa lahat ng henerasyon. Sinasabi ng Biblia, at nakita ng Diyos na ang lupa ay tiwali, sapagkat ang lahat ng laman na dungisan sa ilalim ng mga naninirahan dito. Sapagkat nilabag nila ang mga batas, sinira ang walang hanggang tipan. Ang lupa ay umuungol dahil ito ay nasaktan ng kasalanan. Tulad ng isang nakakapanghina na sakit, ang kasalanan ay nag-aalsa at sinisira ang lahat ng bagay na hinawakan nito. Ang kasalanan ay sumisira at naghahati, ngunit ang langit ang kaluwalhatian ng Diyos. Sa Isaias sixty-six, taludtod ay nagsabi, "Ang langit ang aking trono. Pagiging ganap na banal at walang kasalanan, hindi maaaring tiisin ng Diyos ang kasalanan, at hindi rin niya ito titingnan ng walang paghuhusga." Ang estado ng Biblia tungkol sa Diyos. Ang iyong mga mata ay masyadong dalisay sa inaprubahan ang kasamaan, at hindi ka maaaring tumingin sa kasamaan na may pabor. Bakit ka napapaboran sa mga taong nakikipag usap sa taksil? Bakit ka tahimik kapag ang masasamang lunok ng mga mas matuwid kaysa sa kanila? Habakuk isa, taludtod ng labing tatlo. Ngunit ang kanyang pag-ibig ay napakalakas at mahusay na gumawa siya ng isang paraan upang maalis ang sumpa ng kasalanan, ang pagkakasala na dumaan sa ating mga puso at sinisira ang ating mundo. Ng kasalanan, sapagkat sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao, ang marami ay ginawang makasalanan. Roma lima, taludtod labing siyam. Ang mabuting balita ay ang Diyos ay gumawa ng isang paraan upang mailigtas tayo sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Ang mga Efeso ng dalawa, mga talatang walong at siyam, ay nagsabi, sapagkat sa pamamagitan ng biyaya ay nai-save ka sa pamamagitan ng pananampalataya, at hindi sa iyong sarili. Ito ay regalo ng Diyos, hindi bilang isang resulta ng mga gawa upang walang magyabang.
Ang pagkakaiba sa pagitan ng langit at lupa ay iniwan ni Hesukristo ang kaluwalhatian ng langit at napunta sa lupa na sinining tayo sa mundo. Makakakita tayo ng maraming maluwalhating tanawin sa langit, ngunit ang pinakamalakas sa lahat ay magiging tagapagligtas ng mundo sa kanyang kaluwalhatian. Makikita ng iyong mga mata ang hari sa kanyang kagandahan. Makikita nila ang isang lupain na umaabot sa malayo. Isulat kung ano ang nakita niya. Pagkatapos ay nakakita ako ng isang kordero, at narinig ko ang bawat nilalang sa langit, at sa lupa, at sa ilalim ng lupa, at sa dagat, at lahat ng nasa kanila na nagsasabing sa kanya na nakaupo sa trono at sa ang kordero ay pagpapala at karangalan at kaluwalhatian at maaaring magpakailanman, Pahayag limang, taludtod anim. Ang walang hanggang tirahan. Tulad ni Jasper, malinaw bilang kristal, ang mahusay na kalye ng lungsod ay may purong ginto tulad ng transparent na baso. Pahayag dalawampu't isa, talata dalawampu't isa. Dito sa mundo, ang mga kalye ay natatakpan ng graba at ang mga bintana ay gawa sa baso. Ngunit isinulat ni Juan ang tungkol sa mga kalye ng ginto na malinaw. Tandaan na sa langit, ang lahat ay bago. Ang mga snapshot lamang ng mga bagay na darating ang ibinibigay sa amin. Kakailanganin namin ang isang pagbabagong anyo ng celestial upang maunawaan ang kaluwalhatian. Ang mga malungkot na bagay ng lupa ay magiging malinaw sa kawalang hanggan. Ngayon, tanging kilala niya ang mga ito. Habang nagsasagawa tayo ng pasensya sa paghihintay, hayaan ang mga saloobin ng kaluwalhatian ng langit na punan ng iyong kaluluwa. Susuportahan ka nila hanggang sa araw na ang iyong mga mata ay ganap na bukas. Sinabi ni Pedro sa mga may pag-asa na nasa langit, tatanggap sila ng isang mayamang maligayang pagdating sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo. Dalawang Pedro, taludtod, labing isang. Pinalawak niya ang kanyang mga bisig, inaanyayahan ang kanyang mga tao na pumasok. Siya ay babalik sa kanyang ama at sasabihin, ang kaluwalhatian na ibinigay mo sa akin na ibinigay ko sa kanila upang sila ay maging isa kahit na tayo ay isa. Juan, labing pitong, taludtod dalawamput. Makikita natin ang kanyang mga kamay na minarkahan ng mga kuko, bumagsak sa kanyang paanan at umiyak ng may kagalakan, pinupuri ang kanyang kamangha, manghang pangalan na kung ano ang makikita natin sa langit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa puntong ito, makita kita sa susunod na video.